Ito.
Nakago na? Ayan guys, dito naman tayo sa kabundukan. So, may bibisitahin tayo. Kapoy. <laughs> Tayo guys. Maghanap tayo dito ng jowa. <sighs> Meron tayo ditong itatarget na jowa, guys. Ayan o. So, ang taas. Galing dun sa ibaba. Yung may nagtatalon-talon. Tara. Kahit mga 2 minutes lang. Let's go, Itchel. Maghanap kami ng jowa.
Nagjowa?
Oo. Dito kay nanay ni Ilika. Andyan ba yun?
Tingnan mo.
Ano to eh, may pinapahatid na tulong.
Ah, okay. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo, kabayan.
Oo. Pahingi mangga. Joke lang ha, mayroon ako doon. <laughs> Joke lang, mayroon ako. <laughs> So, aray, tapilok ako. Saan ba ako dadaan? Bisa ng daanan papunta kila Ilika.
Dito tayo, ikutan niyo lang yan. Kasi itong kabilang eskinita na.
Diyan, walang aso doon. Andyan yung nanay niya. Sige. Hanapin natin. <laughs> So, ayan. Naghanap lang kami. Pero nasa bundok. <laughs> Mga 8 kilos bigas lang ang aking dala kasi masakit sa balikat. Ay, hoy! Oh. Kuya. Ano, maghanap ng jowa, kuya. <laughs> Ayun. May daanan lang, may malaking aso. Maghanap ako ng jowa. <laughs> Sabi po, <laughs> maghanap ako ng jowa. Saan ang daan, be? Ito, yung maliit. Hindi to nangagat na aso. Itong maliit na daan. O, dito daw yung bahay. Try natin hanapin. Hanapin natin, guys. Huwag kayo mag...
Ate Lintik, Ma'am Grace, siya po yung hinahanap ko na matanda na nagtitinda ng candy na sobrang yukong-yuko na po talaga siya. So ito po, Ate Lintik, yung matanda na sinasabi ko sa iyo. Kaso hindi po natuloy yung pagpunta ko sa kanya before. So ito na po siya. Nahanap ko na po yung kanyang tirahan.
Ay, pakain po. Nay! Namiss man kita. Namiss man kita. Dito ka pala. Sino kasama mo?
Wala po, ako lang.
Napaano ka?
Kasakit po ako.
Oh.
Kumati ng kumati yung kamay ko.
Ay.
Kinamot ko ng kinamot na sugat. Ngayon po, oh.
Pero ang sipag niya, ang dami niyang bulaklak, oh.
<laughs> Siya po, Ate Lintik, Ma'am Grace, yung sinasabi kong matanda.
Lagi kong nakikita na nagtitinda ng candy. So, inaabangan po kita doon sa baba. Nag-alala ako kasi hindi na po kita nakikita. So, ayan, isa ako sa naatasan ng parang charity ba na maghanap dito sa lugar natin ng mapagbibigyan ng kaunting tulong, kahit bigas man lang.
Maraming salamat.
Oo.
Opo, ang bigas baga kamahal na.
Opo. So malaking bagay na yung hindi man ganon kalaki, pero para sa akin yung ilang araw na makalibre, lalong ikaw lang naman mag-isa, so matagal-tagal na sa iyo yon.
Mahalaga nga po ang piso eh.
<laughs> So ano, paano na yon?
Opo.
Sino nagbibigay sa iyo ng ano, ng pasok ako?
Opo, halika po.
So ito po yung kanyang lugar, Ma'am Grace. Mag-isa siya, ganyan na po siya pag naglakad, nagtitinda. Pero nang may anak ka naman dito sa katabi, ano, na may nagbibigay ng kaunting tulong kahit papano. May Oo, si Ilika.
Ano ko po yan?
Andyan ba siya?
Wala po, nananahi dyan si Pic.
Ah, doon siya kay Fe.
Opo.
Siya na nagpagawa nito ng
Yung anak ko po na nasa Anghilo.
Kahit papano, di ba?
Opo, nasabi
Hindi pa nga po tapos yung kanyang bahay, ayan. Pero kahit papano, medyo okay naman kasi compare doon sa iba na ano natin, na napuntahan. Na may pusa pa siya sa lamesa.
<laughs> Andito po yan kung gabi sa ibabaw ng Dibdib ko.
dibdib mo. Ah, nagbibigay po yan ng lakas.
Hindi po yan
Hinihilot ka?
Hindi naman po.
Basta yun lang.
Dito lang siya.
Natutulog sa'yo.
Dalawa po yan na pusa na.
Makilola.
Opo.
Ah, ano po pangalan niyo pala?
Inis po.
Kasi iniisip ko yung Inis ay sa Santa Ines.
Inis po ang pangalan.
Apelyido po.
Sabi sa tatay ko, sabi sa asawa ko po, Tiston.
Tiston. So, siya si Nanay Ines. Basta, nakikita ko lang po siya, Ate Lentek, Ma'am Grace, na nagtitinda pa po siya. Di ba naglalako ka ng candy sa mga, nagsusupply pa sa kalagayan niya po ay nagsusupply pa po siya ng mga candy para mayroon siyang pang-araw-araw na gastusin. Nagsusupply siya ng mga candy sa mga tirotindahan, humahango po siya. So, yung konting kita. Kaya pag nakikita ko po siya doon sa ibaba, minsan, bumibili na lang ako ng kahit papaano sa kanya para dagdag income. Kaya minsan nandun sa may tahiyan, di ba nakikita mo ako doon?
Opo.
Kilala mo naman ako yung diyan sa may pagbaba nila Kuya Ariel. Si Weng, yung dati yung pinagriripakan nila Ilika noon ng gulay, di ba naggulay ako diyan? Ayan, so ako yun. Yung asawa ay taxi driver. Yung magkasunod lang sila namatay ni Malu. So, yun yung pong lagi niyang kasamang anak ay 7 years na rin siyang patay o 6 years. Parang nauna asawa ko eh.
Si Malo po.
Oo. Magpito na, no. Kasi asawa ko pito na mahigit eh. Magwawalo na ngayong June. Parang nauna lang yun asawa ko namatay kaysa kay Malo kasi nabalitaan ko yun. So, ito po yung kalagayan niya. Mayroon po kaming ibibigay sa iyo na bigas. Ito. Hawakan mo nga, Chel, yung ilalim. Umikot po ako, Nay. Umiikot po ako. So, ito po yung bigas para sa iyo. So, ayan.
Maraming salamat.
Maraming salamat daw, Ma'am Grace.
Maraming salamat po.
Ayan, ah. Alin? Wala naman po kayong halimbawa ay minimaintain na ano, na mga gamot, ganyan. Ay, thank God. At saka, oo. So, napakaswerte niya. Mas ano pa ako, nag-high blood. <laughs> Oh, sige, nanay, ha. Basta laban lang po tayo. God bless.
Maraming, maraming salamat
Oo. Naiisip po kita noon-noon pa. Ay, di ba gan,
Na magbibigay sa akin. Sabi niya, wala po baga. O bakit nagbabalita ng ganun, hambog lang.
Ayan na sila na kasi yung darating talaga yung tamang tao na tutulong. Since po nung ano, nung dapat po last year pa po yun. So hindi lang po ako natuloy dahil minsan naandun ako sa trabaho. Tapos nung naman na malapit na ako atasan ng mga YouTuber ng team, hindi po masama yung Lentec ha, Len at saka Tech, Tess po yun, yung pangalan, team lang po namin yun. Pero mababait po yun. Ang may ano po dito, yung Team Lintik, Piso mula sa puso. Tapos ang Amazing Yads Charity na mga maliliit na YouTuber. So ipag-pray nyo lang po na parang maging sikat na ba kami para mas babalik-balik.
Opo, opo. Opo, marami pong salamat.
Oh, naiisip na po kita matagal na. Promise, noon pa man, naiisip na kita na, ayan o, nag-ano yung butiki. Ikaw po talaga yung hindi ko nagawa eh. Mayroon kasi akong gustong gawin sa iyo. Yung bang nagtitinda ka, yung sasama ako sa'yo, yung parang gusto lang kitang i-vlog habang nagtitinda. Kaso po, hindi na kita natsambahan. Tapos dumating na ito eh. Yun. Okay na po.